Eh, hindi pa ako nakakauwi. Tinawagan na ako kasi nagyaya na naman sila kumain sa labas. Yan talaga pag ano ba. Alam ko walang nanonood ng vlog ko, meron pa nanonood yun. Nainganyan sila, mura lang daw, kaya ako tinawagan. Lilibre na naman ako mga pa. Lilibre na naman daw nila ako. Salamat naman. Yan talaga. Diba? Wala pang pera sa uncle dyan eh, kaya salamat sa mga nanlilibre. Buti na lang may mga mababait akong kaibigan, mga tunay na kaibigan. Ayan lang po mga paps. Pakita ko sa inyo. Sino yung nagyaya sa akin na kumain na naman. Ito. Sabi ko, magbihis muna ako. Ayan. Magbihis muna ako ng damit. Tsaka ng mga sapatos. Yung ating scooter, iniwan na natin dito. Ayan, papunta na tayo. So, ayan na po mga paps. So, ayan, nandito na ako mga paps. Nag-scooter lang ako. Ayan, dito na. Ako doon kami kakain, na iba daw pala kasi sira daw yung A C dito sa restaurant. Ay, bakit meron gano'n? Dito na lang kami mga paps sa ah, Lady Gold daw, Lady Gold. Yeah! So ayan yung dalawang scooter ng mga ano kasama ko. Hindi ko, na, hindi ko nakita.
Oh, parang na tama na. Huwag sumuko. Saan yung binili mo?
Sister company daw to, sister company. Ayan, dito tayo sa kanilang sister company. Yung parang Jollibee lang tsaka Chowking. <laughs> Wallpaper. Doon, doon kami nag-order sa kabila pero dito kami kakain. Ayan. Ayan, maganda, may ihawan din sila yun sa loob. So, unlimited daw kung just libre. Ha? May mga kanin. No? Pansit. Meron tayo dito pansit. Ito na lang natira daw. Ginataang gulay. Sarap naman. At saka na ang sabaw. Uy, sarap na parang corn soup. Sarap man. Uy, so ayan. Doon kami sa kabila, nag-order, pero dito kami kakain kasi sira yung A C daw doon sa restaurant sa kabila. So dito lang kami kakain. Ayan. Doon, may, may, pa, may pahalaman pa sila. Halaman. Ganda naman ng ambience. Maliwa, maliwalas yung ano. Ano dito, V I P daw? Ha? Ay, hindi. May video okayan dito sa loob. Ayan, oh, may video okayan sa loob. Video okayan. Ayan, ganda ng ano dito. May pa, may, may, may pa-V I P. Oh. Pag nagtatago kayo ba, kapag kayo yung magjowa na ano, yung mga kapit, ganun dito na gana. <laughs> So yun mga paps, kain muna kami. Bilang restaurant, yes. Opo, ha?
Sige lang agad tayo, hindi mo nakakain.
Saglit eh. Tingnan muna namin. <laughs> Bayad agad, di ba pa na-distribute?
<laughs> Gulat naman ako.
<laughs> Bigay mo muna yung pagkain.
Babalik ka na, pupuntahan ka na lang namin doon, kaya babayad kami.
Ano muna namin kung ano?
Kaya siya order man.
Ayan.
Ah, yung kutsarang
Ah.
Ayan, kutsarang matigas.
mat- matigas. Tutulog ko dito si Kuya.
Ayan, take away. Naka-take away yung ano namin. Inasal.
Hindi kasi lumamig eh.
Yes, kain po tayo, kain. Kain mga paps.
Ba't ganyan yan?
<laughs>
Ang ba't tulog yan kasi nga yung system niya ayaw niya pag malamig.
Ah,
Ito ang hot.
Baka yung gravy yung ano, malat.
maalat yung burger.
Malat nga.
Hindi kasi system. Pero okay na rin, hindi niya idinaan sa uh, alikabukan.
Oo.
O, sandstorm nga.
Magtataginit na talaga.
Hmm?
Masarap ito.
Oo.
Ito ito.
Mga order.
Shawarma ng ano, Andrea.
Oo, kung saan.
Tapos tinatamad ako pumunta doon.
Bambang ulit niya.
Abay po, punta na lang kami doon, te. Magbabayad. Singil agad si ate. Pagka, pag, pagkalapag ng pagkain, singil agad.
Pagkalapag ng pagkain, bayad. Ay! <laughs>
Sana hindi na ako nag-dining.
Sana pala sinabi na niya doon na kanina, no?
Take away.
<laughs> Take away. Para inuwi na lang natin. <laughs>
Nabusog na kami lahat. Nabusog na po kami lahat. Salamat po. Bye-bye. Tapos na kami kumain, te. Kailangan na namin magbayad. Salamat. Bye-bye. <laughs> Opo. Ay, wag na. Sige po. Salamat. <laughs> Naging birthday agad. Ay, dali ko yung scooter ko. Yeah, di ba? Dito kami kumain. Pero doon yung bayaran sa, ano, sa kabilang restaurant. Yung isa lang pala may-ari daw. Kasi hindi daw gumagana yung A C doon. So, yun lang po mga paps. Salamat po sa panonood muli. Hanggang sa susunod. Ayan po. Thank you, thank you po. Bye-bye. God bless everyone. God bless. Ayan. Napakain na naman sa Uncle Jun. Bye-bye.